Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran.
Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Saga.
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Nagpanggap nga itong si Olivia na kunwari nga ay tanggap niya na ang katotohanang hindi siya ang maaaring tumakbo ng mayor dahil nga ito ang desisyon ng kanyang papa na si Don Gustavo. Ngunit sa isang banda at lingid sa kaalaman ng lahat ay meron nga siyang isang masamang balak at plano nga niyang tapusin ang buhay ng kanyang kapatid na si Alberto Guerrero dahil ito nga ang advice sa kanya ng isa sa kanyang kaibigan na kung nais nga niyang makamtan ang pagiging isang mayora ay bago mag-eleksyon ay matapos na nga ang buhay nitong si Alberto. At ngayon ay sama-sama nga silang nagsimba sa Quiapo kasama nga as itong si Olivia at ang kanyang anak. At dito naman ay makita mo dito na walang kaamor-amor itong ang si Don Gustavo sa anak nga nitong si Vice Mayor Olivia Guerrero. At ngayon ay magkakasama silang nagtungo sa Quiapo at dito naman ay hindi nga inaasahan na muling magkukross ang landas nitong ang pamilya ng Guerrero at itong si Aling Tinding. At ano kaya ngayon ang matinding galit at puot ang dinanas nitong ang si Aling Tinding sa kamay nga ng mga Guerrero. At dito nga kaya ay merong isang dugo ng Guerrero itong ang si Marites dahil nga muling manunumbalik sa alaala nitong si Aling Tinding.